Hello guys! Ito na naman, mag-unboxing tayo ng isang ayuda ulit. Ayuda. Ayan. Marami-rami ito kasi malaking, malaking balot. Ayuda. Ayuda galing sa isang kaibigan na mabait. Yung kaibigan kong kapitbahay na palaging nagbibigay sa akin ng ayuda. Ito, oh, bubuksan natin guys. Titingnan natin kung ano ang laman. Tingnan natin kung ano ang laman ng ayuda. Bilis-bilisan natin at ako'y makakain makain pa. Mamaya at ay alis. Ito na guys. Excited. Excited magbukas ng ayuda. Abay, ang dami naman. May damit. Oh. Wow. Oh, ang dami guys. Oh, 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 oh. Ayan. Oh. <laughs> Nag, naghulugan na. <laughs> Ito, oh, oh, may pang ano sa mukha. Ano to? Gold. Gold twenty-four K ba ito? Ito, oh, serum yan, pang mukha. Pampaganda ng mukha. Pampaganda ng kutis ng mukha. Bubuksan natin. Tignan natin. Ito siya guys. Oh, oh. Oh, ganda. Tignan natin kung tayo ay gaganda pa o mukhang babata pa. Oh. twenty-four gold. Tapos, ano pa ito? Meron pa ito. Ano ito? Wow! Ito na yung ano, oh. Pangdonya. Pang, pangdonya yung ano, yung, yung eyeglass, oh. Pangdonya, guys, oh. Ganda, oh. Oh. Oh, ganda, maganda nga, oh. Maganda. Mukhang donya nga ulit, oh. <laughs> <laughs> Maganda. Tsaka masikip. Oo, tamang-tama yung ano, yung, yung ano niya, yung sikip niya, hindi mahuhulog. Oh, ang ganda guys, oh, ang ganda. Sa Shein lang po ito. Kung sinong may gustong mag-order, pwede rin kayo mag-order. Mura lang. Hmm. Maganda siya. Masikip, maano, tamang-tama yung sukat. Oh. Tapos ano pa ito? Ito ay, ay yung capsule. Meron na, meron na dating binigay na ito. Hindi ko pa nagamit, nagamit, di pa naubos. Kaya meron pa ulit, ayan. Yung serum, capsule. Capsule. Serum, capsule. Tapos ito, ay, ito, pampag-beauty talaga. Foundation, liquid foundation, guys, oh. Ayan. Hmm. Liquid. At mamaya gagamitin ko pag aalis kami ni Lolo, punta kaming dialysis. O yan, liquid foundation. Yan. Oh. Ayan. Tapos, ano pa? Oh, may headband pa tayo, guys. Oh, may headband talaga, oh. Kumpleto, pampa-beauty. Eh, eh, may tanggalin ko yung isang headband ko. Ayan, oh. Oh, oh, ay mamaya, isuot ko na rin yung headband mamaya. Oh. <laughs> Ayan. Itaas-taas natin konti, hindi kita eh. Hmm. Yung aking Bluetooth. Nahuhulog. Yan. Tapos may ipit pa. Para hindi tayo magyuko-yuko na yan. O, meron pang ipit. Ayan, may lasos. May laso. May dalawa. Hmm. Yan. Oh, ito pa. Meron itong tsinelas. Oh, yung, yung tsinelas. Mamaya isuot ko na rin ito ulit mamaya. Hindi na ako magsasapatos. Yan, magtsinelas na lang ako mamaya. Okay lang naman na tinanggal mo yung ano, hindi naman halata. Oh. Oh, ayan. May pampalit na tayong panglakad-lakad. Hmm.
Tapos, meron pang, ano, damit. Ito na yung sinasabi mo? Jumper suit? Parang short pala ito. Ah, ah, parang ang laki. Oh. Oh, parang ang laki. Ayan, oh. Jumper suit. Jumper suit siya, oh. Ayan, oh. Pwede, oo nga, beltan mo nga yung ano niya para magpurma din. Kahit wala kang, wala kang purma, magpupurma. Oh, ito rin, oh. Mm. Hindi pa, kas, kasya naman to. Gamit na, oh. Oh. Yan. Meron pa. Mukhang dumilim eh. Hindi ko binuksan yung ilaw. Ito, oh. Hindi pa nalabhan to? Ay, labhan ko ngayon. Sabi ko. Ayan, oh. Tapos ano tong itim? Oh, bestida din tong itim. Meron itim. Ano to, bestida? Hindi naman ata bestida to, oh. Ayan, mga damit. Oh. Oh. Ay, ito. Jam, ano to, leggings. Kas, kasya ba kaya sa akin yung paa nito? Parang mas, may, parang hindi mag, hindi magsuot yung binti ah. Ayan, oh. Leggings po yan. Tapos, meron pang, ito. Hmm, may hood. Hmm. Pwede yung leggings tsaka itong may hood, partner. Pwede naman na, oh. Hmm. Ayan. Salamat sa ayuda. Ay, bet, bet ko talaga yung eyeglass. Maganda yung eyeglass. Maganda. Maganda talaga ito, oh. Maganda talaga to, oh. Mm. Maganda talaga, oh. Hello. <laughs> Ang ganda ni Madam Auring. <laughs> Mm-mm. Oh, ito na guys, tama na ang video. See you next video. Bye, bye-bye. Salamat sa aking kaibigan na nagbigay ng ayuda. Ang pangalan niya ay Elyn Pregonero. Salamat sa iyo. Bye-bye. Hello guys! Yan, uulitin ko po ang pag-video ko kasi kanina ay madilim. Kaya ito, ipapakita ko ulit. Ito oh guys, ang ganda. Oh, ayuda ko po yan guys. Oh, ang ganda. Ang ganda yung eyeglass, oh. Talagang sukat na sukat sa akin. Ang ganda, oh. Tapos ito yung ito yung ano, foundation. Oh. Oh, di ba maliwanag? Kitang-kita ang beauty natin ngayon. <laughs> Ito, oh. Ito ang foundation. Oh, maganda. Mamaya i-try ko ulit yan mamaya. Mamaya ko ulit. Tapos ito yung serum. Meron na siyang binigay sa akin dati. Hindi ko pa ubos kaya ito. Meron na ulit. Tapos ito, yung gold twenty-four K. Ayan, oh, serum po rin yan. Pang, pang mukha. Oh, pampakinis ng mukha. Lalo tayong gaganda guys nito. Hmm. Ganda, di ba? Oh. Pati yung salamin, yung eyeglass, ang ganda. Oh, sana all ganda. Mukhang, mukhang donya ng donya talaga. Donya donya si Rodeline talaga. Oh, meron pa tong guys. Oh, yung headband yan, sinuot ko na. Ayan na, oh, ang ganda. Tapos meron pa ito, oh, pang-ipit. May lasos-lasos. Oh, dalawa. Hmm, ito yun, may, may damit pa. Ayan, oh. Ayan. Hmm. Tapos may leggings pa. Ayan, oh, leggings. Yan. Oh. Tsaka natin, tsaka natin isuso, i, i, itatry na isuot to pag may oras na ulit kasi kami ay aalis ulit mamaya ni Lolo. Oh, yan. Tapos ito pa. Ay, maganda rin ito pang ano dun sa leggings ito. Ayan. Oh. Diba? Oh, ito. Hmm. Oo nga ay. Every once a year po may ayuda ako. Ayan, oh. Ayan. Naalala nyo yun guys, yung dati kong ayuda din, siya rin ang nagbigay sa akin. Ito naman, meron na ulit ayuda. Ayan, oh. Maraming salamat talaga. Oh. Pobre si Madam Rodeline, kaya nag, nag ano na lang, nag-aantay na lang ng ayuda. Kaya salamat talaga at merong kaibigan na ma, tagabigay talaga ng ayuda. Mabawi na lang guys pag ako yumaman na. <laughs> Kailan kaya mayaman? <laughs> Hello guys, hanggang dito na lang ang aking video. Bye-bye! Hmm. Hmm.